May nanonood ng vlog ko. Puntahan natin.
Alas onse na
Ayan! In-unbox ko!
nagla-live. Nagla-live siya doon sa kanyang account.
Ano lang yan? ninety-five lang yan.
Nagtitinda siya, live selling
Alin?
Yun.
Unbox mo?
doon. So nakita ko, eksakto kailangan kailangan ko.
Unbox mo?
Yung ganitong ano nga po, belt bag. Papalitan to talagang
Ayan. Hingi muna tayo ng kape. Anong tubig?
Oo.
salip na tayo ng pa yung ating
Ayos din, ninety-five din kasi.
Alin ang
Yun. Yun yan, ninety-five yung ano.
unbox mo?
yung wallet.
Oo.
Kaya, yan. Tinantanan po natin. Pero
Almusal muna ako.
Oo, sige, sige.
Legend yung ano ko dyan eh. Yung bag ko, hindi nalabhan talaga. <laughs> Ayun, busy kasi. Busy, busy-busyhan. Okay, nangilan tayo ng maliit na tubig sa ate ko. Let's go. Almusal na tayo mga tol. Ah, oh, diba? Yung ate ko pala yung supporters. Ay, say, patong ko muna. Sabi pinto. Okay, let's... Sarap kasi kumain pag ano. Higop-higop ng kape, di ba? Ayan. King, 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 king. Itanong! Itanong! Okay. Ayusin ko na muna to. Ayan mga tol. Eto. Kakain na tayo. Almusal. Eh, breakfast tayo. Di ba noong nakaraan, ah, pinakita ko sa inyo yung Choco. Choco pa rin. Mm, shout out greatest Choco. Sali natin dito. Ah. Basta kasi ito eh. Lagay ko na dito. Ay! Natapon pa na kaunti. Ah, hindi nakita. Ayun o. Oh. Siyempre, halo-halo, halo-haloin natin yan mga tol. O, di ba? Tapos, ang ulam natin, bumili talaga ako sa, ng pichay sa baba. Yung binibili natin dyan. Tapos, yung ate ko, may drone pang dinagdag na dalawang prito! Partner na parsap. Ito masarap dito eh, no? Yung may kape pag ganito lang ng prito. Wow! Shout out! Hmm. Panalo yan. Dito ka muna. Dito muna yung basura natin. So, lagay natin sa lagayan to, ha? Wait lang. Yan, ito. Nilagay na natin dito. Pechay! Pechay! Ay! Ay. Kain pala tayo. Hindi pala tayo kakanta. Kain pala. Okay. Sana ay nakapag-almusal na rin po kayo, mga ka-inspirasyon. Maraming maraming salamat. Kakain muna ako dahil magtatrabaho na naman tayo sa araw po na to. So, ay paano ba? Ganyan. Bye-bye.